At uh, naganap na nga po mga kababayan. Pero bago lang po ako magtuloy-tuloy, tapusin po rin yung video dahil meron po akong sasabihin. You know? Uh, congratulations po sa inyo. Meron pong desisyon ng Korte Suprema. Napakikita ko po muna dito yung mga uh, mga nakalipas kong mga videos, no, yung aking po mga forecast na marami pong galit na galit sa aking mga forecast, no. Uh, pakinggan po na natin, then eh, mamaya tayo mag-uusap. Makinig po kayong mabuti. Maging desisyon dapat ito. Simple lang mga kababayan, no? I-approve ba ang batas o hindi? No, kung alam nilang lalampas yan na naman, sa tingin ko lang ay papaboran na itong uh, R A one two two three two na ito. Malamang ganun ang mangyari sa tingin ko lang, kaya nga lagi kong pinoporka, sinasabi sa inyo na kayo magagalit na sa huli baka itong uh, R A one two two three two na itong umiiral na batas na ito ay papaboran na ng Korte Suprema para na sa ganoon hindi na mangyari yung katulad ng nakaraan. Kasi masasayang itong batas eh. Ito masasayang itong term setting na ito eh. Masasayang po ang effort sa term setting bill na ito. Ganun pa man, sinasabi ni Attorney Macalintal na, na talagang uh, yung kanyang mga paninindigan na no, uh, hindi pwede. Talagang pag nagsalita si Attorney Macalintal, Macalintal ngayon, sinabi niya, ay hindi pwede makialam niya ang liga ng mga barangay na sa petisyon ko. Hindi yan pwede. Isa yun sa sinabi niya na sa tingin ko <laughs> naman ay mali. Kahit hindi po ako abogado. Kasi kung hindi yan po pwede, bakit tinanggap ng Korte Suprema ang petisyon? Kung hindi pwede ang liga ng mga barangay, mas lalong hindi pwede ang teacher lang at uh, youth. No? Lahat yan, pwede yan sila hanggang sila ay apektado nitong uh, B S K E. Pwede yan sila. Mali yung sabihin na gano'n. So, ang dapat maging depensa dito ni Attorney Macalintal ay uh, maghanap siya ng is- ibang mga kanyang mga ibubutas. Yung talagang uh, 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 para sa tingin ng Korte Suprema ay unconstitutional talaga. Hindi yung parang didiktahan mo, hindi yung didiktahan mo ang Korte Suprema. Mali yun, parang uutusan mo sila eh, kasi pag gano'n ang naging dating mo, Attorney Macalintal, na parang dinidiktahan mo o inuutusan mo ang A C, yung maliit na chance ay baka lalong mawala. No, mali na ganito ganyan ay, ay uh, baka panigan itong batas, pipirmahan, no? Pinirmahan, uh, sabi natin walang T R O yan, walang T R O nga. At ngayon eh, ang uh, pinoporkas na lang natin eh baka nga panigan itong uh, term setting bill. Uh, kumbaga first time lang naman ito nagkaroon ng term setting bill sa B S K E. Yung mga dati postponement eh, naiuurong lang naman eh. Uh, katulad yung huling batas, yung eleven nine three five, R A eleven nine three five, unconstitution.
Pero, papel lang yun. Kasi nauurong pa rin. <laughs> Nauurong pa rin po eh. So dun sa ano na yon, sa usapin na yon, technical, talo doon si attorney. Although nanalo siya sa papel, hindi ko lang sure pag nanalo ba dyan ay may pera. No? Baka ang hinahabol na lang din ni Attorney Macalintal ngayon, eh maipanalo niya kahit maurong. Pero kung alam niya mauurong na, attorney, eh, huwag mo na i-push. Kasi ang gusto mo nga mangyari ay dapat eh. So kung naurong na lang din, eh, wala na po eh. Ano bang gagawin? Tapos marami pang ano ngayon, mga kababayan, marami pang problema dapat intindihin ang uh, COMELEC. Dapat uh, itong batas naman na to ay uh, sa tingin ko naman ay konstitusyon, no? Term setting bill, pagsasaayos ng termino, no? Ayan, uh, konstitusyon dapat na maging desisyon dito. Nang sa ganun ay maging smooth sailing na yung mga future B S K E ng tatlong termino every four years. So mas maganda naman yan eh. Kung titingnan naman natin eh, hindi naman natin dapat pang uh, kontrahin ito. Eh si Attorney Macalintal, parang tahimik si Attorney Macalintal ngayon. Maaari kayang alam niya na na um, yung kanyang petition ay drop na, kumbaga wala na. Tingnan natin kasi wala pa naman talagang desisyon at baka magkaroon pa nga ito ng oral argument. Kahit wala pang desisyon ng Korte Suprema ngayon, no, ay matagal po ang proseso. Tanim na ninyo yan sa inyong mga isip na sa mga umaasa na December dapat. Eh, proseso pa lang, mauubos na ang panahon, October na, November, December na. Kulang na kulang. So, konstitusyon or unconstitution, move pa rin naman. So, para sa akin, dapat konstitusyon na yan. Mga kababayan, nagets nyo na po ang ibig natin sabihin. Tapos ay uh, linggo ngayon. Ayan. Alam nyo, maaaring ikonsidera, i-consider ng Korte Suprema ang R A one two two three two. Alam nyo, maaaring ikonsidera, i-consider ng Korte Suprema ang R A one two two three two. Alam niyo kung bakit, sa opinion ko lang naman ito, ah, no? Ah, kasi yung nangyayari ngayon sa atin, meron po tayong crisis. Ano bang crisis ito nangyayari? Kinakaharap na ating bansa. Kung titingnan natin, eh, medyo mabagal kasi ang proseso. Yan ang nagiging problema eh. Yan ang nagiging problema eh. Di po ba? At dahil sa sitwasyon na yon, maaari din po sabihin na lang ng uh, uh, Korte Suprema pag lumampas na yung October, nag-November na, nag-December na, twenty twenty-six na, January, Sabihin na lang nilang, okay, R A one two two three two is constitutional. Ayun na po. So, pwede nyo na pong timbangin yung aking mga pag-a-analyze ngayon. Timbangin nyo na. Hindi po yung bias. Klaro po yun, ha? No, binigyan ko po ng magandang uh, uh, parang katarungan na dapat matuloy pa rin ang December one. Alam niyo na yung ibig ko sabihin doon kung ano dapat ang gawin ng A C. Kahit hindi po tayo abogado. Kumbaga, common sense na lang po ito. Common sense na lang po ito. Hindi kailangan tayo maging abogado. Diba? Parang yes or no. Diba? No or yes. Oh. Konting sitwasyon. Di po ba? Hmm, ganun lang mga kababayan. Huwag po kayo magagalit sa akin. Nag-a-analyze lang po tayo. Sports lang po tayo dito. Ayan. Bakit sinasabi ng iba, bakit paulit-ulit? Eh wala pa pong desisyon eh. Parang katulad lang yan ang ginagawa natin sa ating buhay. Tutulog, gigising, tutulog, gigising. Di paulit-ulit, kakain. Diba? Kakain, iinom, tubig. Oh. Tatrabaho, uwi sa bahay, di ba paulit-ulit lang naman? Ganun lang po yun. So, manood tayo at uh, at least meron tayong mga napupulot ng mga at syempre mga dagdag na members na magtatrabaho, mga guro, mga venue kung saan yung mga eskwelahan, di ba? Normal. So, sa akin, natitimbang ko ngayon na batas siguro ang uh, mananalo dito. Sana, kung tama ako, siguro di tama. <laughs> Kung mali, di mali. Okay, so hanggang dito na lang. Comment kayo dyan, share ng video, subscribe. Ito na ito ay ito po ay konstitusyon kasi ito nga po yung magsasaayos sa pagkakamali ng itong na uh, pass na law, yung eleven nine three five. So mali yun ang konstitusyon yun. So gumawa ng bagong uh, batas na tama at uh, sinasabi nila na nasa konstitusyon na daw po. Ayan, so ito mga ito, eh, alam niyo na, mga abogado po yan, mga yan. Meron pa man, meron pong mas nakakataas at yun po ang magsasabi na <clears throat> kung uh, tama itong uh, R A one two two three two na ito. Eh, yan lang yung pinuntos natin itong sa liga, no? Itong R A nine one six four, i-search niyo po yan. Ayan. Ngayon, eh, uh, tatanungin pa rin yung aking uh, forecast dito. Ganun pa rin eh. Kasi mukhang nakakalabang itong uh, batas na ito sa ngayon. Sa akin lang po yun, no? Iba rin po yung sa inyo. So, pwede kayo mag-comment dyan. Ibigay ninyo yung inyong uh, opinion hanggat wala pa rin itong uh, siyempre resulta, patuloy pa rin po natin yan pag-uusapan.
Na pag-uurong lamang at pag-postpone, walang compelling reason or valid reason para yun ay gawin, kaya itinuring na unconstitutional. Naka one zero doon si Attorney Macalintal, ngayon lumalaban ulit siya. Uh, nabanggit ko rin sa dating na content. Sana hindi na lang ginawa ito ni Attorney Macalintal eh. Kasi baka madungisan pa yung <laughs> kanyang record na reputasyon na nanalo siya minsan sa legislative. No? Natalo niya yan kasi unconstitutional. Dinesisyon na ng Korte Suprema ngayon, iba nga ito. Uh, term setting ito. Term setting. Malinaw naman eh. A fixing of term ng mga barangay officials. So sa ganun ay uh, hindi na magkakaroon ng mga postponement yan. Hindi na po po pwede i-postpone yan kasi fix. Pag sinabing fix, takda at ganap. No? Setting eh, sinaayos na nga eh. Dahil sa pagkakamali nila ng mga postponement, postponement na yun. Hindi po ba? So isipin po natin yung mga kababayan. Uh, forecast, eh pa din ang forecast ko. Hindi pa rin nagbabago. Mukha lamang ang batas. Kailan po ang bago tayo maghiwalay. So, comment kayo dyan mga kababayan. Pa-share. So, ayun mga kababayan. Ayan, so dun pa, congratulations po sa inyo, dun po sa mga talagang uh, naniwala sa akin, no? Naniwala sa akin na, na naniwala nga na itong uh, R A one two two three two na ito ay papanigan ng Korte Suprema. Hindi po ako natakot mag-forecast dyan. Kahit marami po nagagalit. Sabi ko nga sa inyo noon, ito ay forecast ko lamang. Point of view ko. Pwedeng tama, pwedeng mali. Kaya lang siyempre, eh, uh, naging mabilis po ang desisyon ng Korte Suprema ngayon. Hindi natin sigurado kung dumaan pa ito sa mga argumento. Pero sa tingin ko, pinag-aralan nila ito at hindi na kailangan pang patagalin dahil napakasimple lamang po. Term setting bill ang R A one two two three two, hindi postponement. Sinabi ko yan noon, maraming beses. Ito pinakita ko po sa inyo ngayon ay iilan lamang. Kasi kung lalahatin kong reviewin lahat yan, no, hahaba masyado yan. No, sabi ko rin, point of view ko, uh, sa mga nakalipas ay papanigan itong uh, uh, R A one two two three two kasi nga napakasimple nga lamang po eh. So, malinaw naman dyan na pagsasaayos ng batas at pagpapalawig. So, compelling reason na nga po yun. Hindi unlike yung mga past na talagang malinaw naman na uh, pag-uurong lamang at postponement. Kaya talagang maidideclare na unconstitutional. No, kaya sa paniniwala ko ay uh, itong term setting bill na itong magbibigay ng tuldok at pagsasaayos, no, na sa ganun ay uh, maging uh, maayos na yung mga susunod na mga future B S K E. No, sabi ko, sana makita yan, no, ng uh, mga justices ng Korte Suprema. Sabi ko sa inyo eh, matatalino yung mga judge, siyempre. Pagiging justices ba yung mga yan?
Magiging uh, mapupunta pa sila dyan sa Korte Suprema kung hindi sila talagang uh, mga aral na, mga talagang mas mataas pa sa mas mataas. No? Eh, hindi na po kailangan pang uh, ganoon na masyadong uh, argo-argumento pa. No? Siguro kahit uh, high school graduate ka, kung titingnan mo lamang yung sitwasyon, eh, no? Magkaiba na eh. Postponement sa pagsasaayos. O di kaya sinabi ko na papaligan na ng Korte Suprema yan. Kaya yan po ah, nangyari ngayon. So, congratulations po sa inyo sa mga naniwala sa atin at sa patuloy na nagtutok. At doon naman sa galit na galit sa tuwing tayo ay nagpo-forecast na sinasabi, mga forecast mo walang saysay. Hindi pa po ako nagkamali simula nang pinag-usapan itong B S K E na to. Hindi po sa pagbubuhat, no? Kasi inaano ko lang ito doon sa mga nagbabash. O asan na kayo ngayon? Hindi ko na makita mga pangalan ninyo ngayon. Tinitingnan ko yung mga talagang pag nagko-content ako. Asa na po yung mga nagsasabing walang saysay yung mga forecast ko. Hindi po tayo abogado, pero tumama po tayo dyan simula lang. Sinabi ko nga magiging batas yan, naging batas yan. Habang ginagawa pa yung batas na yan, lahat po yun tumama. Sabi ko, pipirmahan, pinirmahan. Bago pa nagsalita yung mga liga ng barangay na yan, na iba itong term setting bill. Sinabi ko na po yun, iba yan. At yun din ang sinabi ng Liga ng mga Barangay Council. At yan din ang sinabi ngayon ng Korte Suprema. Talaga namang may kapangyarihan ang uh, legislative natin na gumawa ng batas. Sabi ko sa inyo, eh, aayusin nila yan. Kung sila ay nagkamali doon, dito sila babawi. At sabi ko din, sana hindi na nagpetisyon si Attorney Macalintal dahil nakita ko matatalo siya dito. Masasabi niyo magaling na abogado si Attorney Macalintal? Nasagot niyan, oo. Pero masasabi din natin hindi. Kung, tayo, kung siya ay talagang magaling, hindi na po siya magpipetisyon dito dahil alam niya ito ay term setting na. Dapat naramdaman niya na na matatalo siya. E di sana meron siyang reputasyon na minsan, once, tinaob niya ang legislative. Eh ngayon, siya ang tumaob. Na kanino ang huling halakhak? Siyempre, nasa ating gobyerno. So, hindi ko na masyadong pahabain. So, mga kababayan, ganun pa man, kahit umiiral, ito ha, ito na lang po ulit mga sasabihin ko, mga kababayan. Tayo po ay nasa under ng uh, National State of Calamity. Merong nang umiiral na batas at ito po ay konstitusyon, ibig sabihin, naaayon na po ito sa batas. Sino pa ang pipigil dyan? Meron. Ano ang pipigil? Mga kalamidad na kagaya ngayon. So may under uh, National State of Calamity po tayo. No, naaprubahan po ito noong November five. Tatagal po ang uh, National State of Calamity sa loob ng isang taon.
Di pa ako natatakot mag-advance thinking kung ang pag-uusapan ay realidad. Kahit yan po ay umiiral na batas ngayon at konstitusyon, kung masusunod po yung uh, isang taon, malaki po ang chance na uh, hindi matuloy ang November two, twenty twenty-six B S K E. Kasi pwedeng makita ng COMELEC na failure of election ang B S K E sa November two, twenty twenty-six kung merong mga lugar sa Pilipinas na talagang uh, tinamaan ng bagyo na hindi sila po pwedeng bumoto dahil sa sitwasyon. Uunahin pa ba yun? Siyempre hindi. So, pwede maging failure of election ang November two, twenty twenty-six. Sinasabi ko lang na po pwedeng hindi matuloy. Forecast ko lang po <laughs> ulit yan. Ha. Huwag po kayong magagalit sa akin. So, sa mga nangyari ngayon, ay uh, dapat advance kayo sa pwedeng mangyari. So, tatapusin natin mga kababayan. Kung maraming salamat po ulit. Ayan na po ang desisyon. Sinabi natin na magiging konstitusyon at nangyari na nga po. Konstitusyon na nga po ang R A one two two three. Sa mga naniwala sa atin, thank you. At sa mga bashers, ngayon kayo mag-comment. Gusto kong makita, no? Talagang proud na proud kayo mag-bash eh. Kasi sino, aking baga, tingin nyo kasi sa akin, nobody. I'm just a nobody. Kino-compare nyo pa ako doon. No? Hindi po porke hindi po ako nagtatrabaho sa barangay. Meron din naman po ako sariling utak. Nakapag-aral din naman tayo kahit papaano. Okay, so maraming salamat. Pa-share ng ating video. Ayan, tapos uh, kung bago ka lang, siyempre subscribe. Ayan, opinion nyo, kailangan pa rin dito. Ayan, hanggang dito na lang po kayo. Maraming maraming salamat sa inyo ngayon at marami pa tayo pag-uusapan. Sabi ko, kahit batas yan, huwag kang basta-bastang aasa. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live.